Halika. Limlim na kasi. Oh. Ayan. Ayaw maglimlim ni ano, ayaw maglimlim ni Consuelo. Ito na nga lang itlog niya. Dahil yung iba kung saan saan lang itlog, ayaw ding limliman. Kaya halika Consuelo, halika dito. Itong baby Consuelo namin ay ayaw maglimlim, so gagawa na lang ako ng incubator. Sariling chamba-chamba din lang. <clears throat> Kusot sana, pero wala naman kaming kusot. Sa gumupit lang ako ng dahon ng saging. Kaysa karton siguro, tingin ko lang, baka mas maganda ito. Ah, gusto mo dito mag-itlog? Ay sus, Ginoo ko. Tukay mo lang pala yung ano. So, <clears throat> nag-design lang ako ng ano, dito sana yung <clears throat> nest niya, dito siya ng itlog, pero ayaw maglimlim. Lipat ko siya dito. Mga ginupit na <clears throat> dry na saging, dahon ng saging. Then, lagyan ko ng sa gitna para may moisturizer o may tawag doon. Para doon sa humidity, pang ano ng humid, lalagyan ko ng tubig mamaya. Tukuran ko siya para paglagay ko nitong bulb, hindi naman siya mababasa. Ano? So ilalagay ko tong mga itlog niya. Markahan ko ang ibabaw para may alam ko kung babalik-balik na rin ko kasi mga 3-4 times a day. So lalagay ko tong ganyan para may palatandaan lang ako na kung maganda, lagyan ko na number. Oh, di ba? 2, 3. Pero palatandaan ko lang naman ito para yan na, nasa ibabaw na yan, papaikutin ko kasi. So marker ko lang siya. Yan. 4, 5, 6. Kunting-kunti lang naman itlog niya kasi nang itlog na yan sa damuhan siguro eh. A little too late na nang ano na nangingitlog na siya. Ito lang naging itlog niya. Mukhang ayaw ng mga itlog pero ayaw din maglimlim. <clears throat> So ganyan na lang gagawin ko, no? Incubation na lang, hindi pa naman alam kung talagang first time namin gumawa nito pero ganun talaga. Try na lang. Then since may solar naman dito, makakapagpailaw naman ako. Ayan, so ganun lang gagawin ko. Tapos lalagyan ko to ng tubig para may, tingin ko mas mahirap maglagay ng ano ng kaya lalagay ko na lang dito ng tubig. Actually dapat napahuli yung itlog pero okay na to.
Ayan. Lagyan ko nito ng stick siguro, pang ano lang naman to para di mabagsak yung ilaw. Ayan, so ilagay ko na tong ganyan. <clears throat> Babalik-balik na rin ko naman to eh. So, ganyan. Or, tingnan ko nga, gumagana ba itong ilaw ko? Ayan, o, ayan. So, takpan ko lang siya. Then, itabi. Check ko yung temperature mamaya kung tama itong ano ko. Kung kulang <clears throat> ang init, dadagdagan ko ang bulb, ang ilaw. So, yun. Okay. Ayun, nilagyan ko ng date dito para may palatandaan ako kung ano, kasi supposedly 21 days to. So, 21 days ito, kaya ano, kaya lalagyan ko lang ng ano, ng palatandaan. Okay, so ito na yan. Tapos <clears throat> i-record ko to for 21 days. Alright. Okay, good. Gusto pa lang idagdag sa video nung itong kay <clears throat> itlog ni Consuelo na ano, na ini-incubate ko ngayon. Nilagyan ko nga pala ng ano, ng temperature gauge para ma-monitor ko siya. And maganda itong ginawa ko pala na ano, transparent, kasi at least yung ilaw may konting pakinabang pa rin siya sa gabi. Ito na pwede pa umagahan na ilaw. And dito ko siya nilagay sa ibabaw ng ref nga pala para dagdag na init. Oh, yun kasi ang init ng ref, ng likod ng ref. So dito ano sa taas, di ba? Dagdag init siya. Minus na sa ano, isang bulb lang na 13 watts nilagay ko. Ilang available ko. So, yun na. Mukhang malapit na actually ma-reach yung temperature na kailangan para ma-incubate siya. It's almost 100 degrees Fahrenheit, almost there. So, ngayon pa lang eh. So far, so good. So, yun lang gusto kong idagdag. Ito, day 1 ito nung incubation ng itlog ni Consuelo. Okay. Idadagdag kong update sa bukas o sa mga susunod na araw siguro. Gawa ko ng separate na video ulit. Alright?